Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa part two ng nakalipas na video tungkol sa tatlong mga bato na hugis parisukat. Ayon sa ating ka-T H na nakahanap sa mga batong ito, ang mga sukat ng mga ito ay magkakaiba. Ang mga sukat nito ay parang small, medium at large na siyang naging kakaiba sa mga ito na siyang dahilan na maaaring ang mga ito ay posibleng marka. Sa nakalipas na part one, ang ating ka-T H ay nagpadala ng mga larawan ng mga batong hugis parisukat na kanyang natagpuan na siya namang naging ating basihan sa pagsusuri sa mga ito. At ang aking naging pagsusuri sa mga ito ay sadyang wala akong nakitang matibay na batayan para masabi nating ito ay mga lehitimong marka. Kaya naman ang aking ibinigay na payo sa ating ka-T H ay kanyang ipagpatuloy lamang ang pagkalap ng iba pang mga posibleng marka sa paligid ng kanyang sinusuring lugar. At ang kanyang ginawa ay kinuhanan na lamang niya ito ng video para tayo ay magkaroon ng mas malinaw na pananaw. Ilang beses ko nang pinanood ang kanyang kuhang video na ito at aking napansin na sadyang kakaiba ang batong ito na hugis parisukat. Maaaring ang ilan sa atin dito ay magsasabing may posibilidad na ang mahalagang bagay ay nakapaloob sa isa sa mga batong hugis parisukat. Ngunit sa aking sariling opinyon, ang posibilidad na ito ay mababa lamang, maliban na lamang kung may mga nakaukit na marka sa ibabaw ng mga batong ito na siyang makakapagkumpirma na ang mahalagang bagay ay nakapaloob dito. Gayunpaman, ang kakaibang hugis ng mga batong ito ay maaari nating ituring na isang marka. Meron iba't ibang pwedeng maging kahulugan ang isang kahong marka na ginamit ng mga sundalong Hapon. Pero pagdating sa mga batong ito, ang aking sariling interpretasyon sa maaaring kahulugan ng mga ito ay nagbibigay pahiwatig ito ng importansya dito mismo sa lugar na kanilang kinalalagyan. Ang mga ito ay nangangahulugan na kailangan nating suriin ang naturang lugar na ito o magsagawa ng mga trial digging sa paligid nito.
Pasukan ng tunnel. Sa aking paulit-ulit na panunood sa naturang video na ito ay aking napansin na tila parang ang mga batong nakatambak dito ay may hinaharangan na isang butas o pasukan ng isang tunnel. Mapapansin natin dito ang isang maliit na butas. Ngunit ang tanging paraan para ating malaman at makumpirma kung ito nga ba ay isang pasukan ng tunnel ay ang alisin ang mga malalaking bato na ito na siyang nagsisilbing harang. Bukod sa mga malalaking nakatambak na mga batong ito ay sinubukan ko na ring maghanap ng mga posibleng nakaukit na marka at meron lamang akong isang nakita. Sa batong ito kung saan ay isa sa mga batong hugis parisukat na nakapatong sa itaas na bahagi, aking napansin na meron itong nakaukit na marka tulad ng aking nakikita. Ito ay isang nakaukit na arrowhead. Alam naman nating lahat na pagdating sa mga arrowhead na marka, ito ay karaniwang ginamit ng mga sundalong Hapon bilang mga pointers na nagtuturo ng mga mahahalagang direksyon. Ngunit bukod sa direksyon, meron itong ibang kahulugan na walang kinalaman sa direksyon kung saan ito ay maaaring nagpapahiwatig ng isang straight tunnel. Kaya kung nagawa nating tanggalin ang mga nakatambak na mga batong ito at ating natuklasan ang isang butas o pasukan ng tunnel, kailangan natin itong pasukin at ipagpatuloy ang paggalugad sa loob nito. Paggalugad sa straight tunnel. Pagdating sa mga straight tunnel, ang kailangan lamang nating gawin dito ay ang hukayin at pasukin ng diretso ang tunnel mula sa pasukan nito. At ang pinakamaganda dito ay kung ating naabot ang pinakadulong bahagi nito, sapagkat sa karaniwan ay dito nakatago ang mahalagang bagay na ating hinahanap. Parang ito ay napakadali lamang gawin, pero base sa aking mga karanasan pagdating sa mga straight tunnels, ay madalas kaming makaengkwentro ng mga harang. Sa konting pag-usad lamang ng ilang distansya ay meron na namang harang tulad ng mga naglalakihang bato na kailangang tanggalin. Maliban sa mga harang ay maaari na ring may ibang mga patibong, kaya kailangan pa rin nating magdoble ingat.
Maliban sa posibleng pasukan ng isang tunnel na ito, mas maigi na rin kung ating susuriin ang buong paligid ng lugar dahil maaaring may iba pang mga pasukan ng tunnel. Dapat mong malaman na pagdating sa mga tunnel, maaaring meron itong ilang mga pasukan kung saan ang ilan sa mga pasukang ito ay sikretong pasukan para agad nating marating ang dulong bahagi ng tunnel. Ngunit mula sa puntong ito, wala pa tayong kasiguruhan kung meron nga pa talagang pasukan ng tunnel dito, kaya kailangan muna nating hintayin ang ating ka-T H at ang kanyang mga kasamahan na tanggalin ang mga nakatambak na batong ito para malaman ang kasagutan. Ito ang siyang ating tatalakayin sa ikatlong yugto o part three ng bidong ito. Shoutout kay ka-T H na si John Michael Samurai. Shoutout kay ka-T H na si Henry Asuncion. Shoutout kay ka-T H na si June Balasbas. Shoutout kay ka-T H na si Lizelle. Shoutout kay ka-T H na si G I M G.